Yan, good morning mga tamsak. Ngayong araw, naninisid ako kanina ng isda doon sa pero kaso wala tayong makuha. May nakuha tayo yung dalawang alimasag at saka green shell, yung tahong. Tawag sa amin dito yung tahong green shell. Niluto ko mga tamsak, kaya na yun oh. Ito na yung nahuli natin kanina oh. Ayan oh. Yan. Ayan mga tamsak, ito na yung nakuha natin na tahong at saka alimasag. Ayan oh. Green shell yung tawag sa amin ito. Niluto ko na para may pangulam tayo. Yan. Ito na yung nahuhuli ko kanina mga katamsak. Saka ginisa ko na lang. Ayun oh. Lagyan natin ng tubig oh. Para may sabaw. Yung may tubig.
Kontra video mo, hindi ko cellphone.
Sige lang. Tubig. Ayan, lagyan natin ng ano para maluto, para may pangulam tayo. Ito lang yung nakuha ko kanina mga katamsak. Ayan oh. Tahong at saka ano, ang dalawang alimasag. Pero itong tawag sa amin ito, ibang klaseng tahong to. Yung green shell yung tawag sa amin dito. Ayan oh. Sige. Oops, tama na. Yan. At saka mayroon pa tayo dito, oh. Isang hito. Ihalo din natin to sa ano natin sa ano sa sinabawan mamaya dito. Yan. Yan yung huli natin mga katamsak oh. Alimasag. Oh. At saka tahong. Ito yung pangulam natin ngayong araw. Pumunta tayo kanina doon sa ano, sa dagat, kaso hindi tayo nakabidyo. Dito lang tayo nakabidyo kasi yung cellphone natin nagluloko, naglulubat na naman. Yan. Abangan nyo na lang mamaya mga katamsak yung pagluto natin. Takpan muna natin. Pakuluin. Abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagluto natin. At saka hindi nyo na nakita yung pagpaano natin na linis yung tahong kanina. Yung tawag namin green shell. At saka mayroon din tayong isda na isang piraso na hito na nakuha natin sa fish trap natin. Kaso ito lang yung nakuha natin, no. Yan, oh. Yan. At saka yung mga alimasag ngayon, kinuha na, huli lang natin yun sa buhangin na nakalubog sa buhangin, kaya nadakma natin. Dinakma na lang natin. At saka yung tahong, sa buya natin yun kinuha, yung tumubo sa buya natin. Yun na yung sinabi ko na haharbisin natin. Dalawa sarang buya yun, kaso nariyahan ng lambat, pinutol nila yung buya ko, kaya nawala yung buya. Yung tahong doon, nandoon na dumikit sa buya, nasama sa pagwala ng ano, ng buya. Sayang, marami sana yon.
Yan, abang-abangan nyo na lang maya ang ating niluluto na pang-ulam na tahong.
A few moments later.
Ayan, tingnan na natin oh. Ayan oh. Ayan, kumukulo-kulo na. Ito na yung niluto natin, may alimasag oh. Ayan. At saka yung tahong. Kulang pa ng asin. Lagyan natin muna ng konti ng asin. Ayan, at saka takpan natin. Ayan mga katamsak, tingnan na natin. At saka ilagay na natin yung isda na hito. Ayan oh, kumukulo-kulo na. Isabay na lang natin sa pagluto yung hito na to. Ito oh. Ayan. Lagay na lang natin para isang lutuan na lang. Ayan oh, luto na yung mga green shell at saka alimasag, luto na oh. Yung isda na lang na hintayin natin at saka pakuluan natin para makapagkain na tayo. Yan. Balikan na lang natin mamaya mga katamsak.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, tingnan na natin yung ating niluto na alimasag at saka tahong. Hinalo na lang natin para isang lutuan na lang. Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan mga katamsak, ito na yung linuto natin. Tingnan na natin, luto na siguro to. Ayan. Buksan na natin mga katamsak. Yun. Wow, sarap to. Oh. Luto na mga katamsak. Pati yung isda na nilagay natin, luto na. Yung hito. Ah. Ayos. Ang ganda ng lasa. Oh. Thank you Lord. Sarap nito mga katamsak oh. Yan, ito na yung niluto natin mga katamsak oh. Yan. Mayroon tayong alimasag. Oh. Mayroon tayong alimasag. Yan. Alimasag, tahong. Oh.
Yan. Alimasag at saka tahong. Green shell yung tawag sa amin dito. Oh. Yan. Alimasag at saka green shell. Tahong. Yun na yung nakuha natin kanina mga katamsak. Hindi tayo nakapag-video doon sa dagat kasi wala, cellphone natin nagluloko na naman. At saka dito na lang tayo nag-update sa atin, ano, dito na lang tayo nag-video sa bahay, pagluto. Yan, oh. Saka ito yung kanin, oh. Yan, kain tayo mga katamsak. Yan, ito na yung ulam natin mga katamsak. Yan. Salamat. At saka may kanin tayo. Itong kanin, oh. Thank you Lord sa biyaya na binigay mo ngayong araw. Kahit pa paano may pangulam kami. Ayan, oh. Yan, yun yung ulam natin. At saka itong kanin, oh. Bahaw. Bahaw to mga katamsak. Yan mga katamsak, kain tayo. Oh. Yan. Ito. Kain tayo mga katamsak. Sabaw. Sarap. Salamat at saka nakakuha tayo ng pangulam. Hindi ito lang tayo nakabidyo kasi ano, nagluloko na naman yung ating cellphone. Kain tayo mga katamsak. <clears throat> Ayan, oh, sarap ng ulam, oh. Alimasag. Pero sabaw lang yung kainin natin. Para may pangulam yung mga bata. Para sa mga bata to, sabaw lang. At makakain din tayo ng kahit ilang piraso lang ng mga ulam. Tulad nito, tahong. O green shell. Ayan, kakain na rin siya. Yun yung ano ko, malupit na anak. Hindi nag-aaral. Oh.
Yan. Tahong mga tamsak, oh. Ang taba, oh. Ang pula-pula ng ano, ng laman, oh. Sarap. Ah. Sarap mga tamsak. Maingay yung ano dito, tao, kasi yung bahay namin dito lang sa gilid ng basketball court. Kaya maraming naglalaro, kaya medyo maingay. Ano? Inuna talaga yung alimasag, oh. Yan mga tamsak. Abangan nyo naman yung susunod nating adventure kung saan tayo gagawa ng adventure. Kaya hanggang dito na lang muna mga tamsak. Bye bye!